Hi guys! Mag-harvest tayo ngayon ng kalamansi dahil madami ng bunga ng kalamansi natin at saka ang mahal ng kilo ngayon ng kalamansi dito sa amin. Nasa 100 something yata ang per kilo dito sa amin kung hindi ako nagkakamali. Kaya guys, samahan niyo ako. Madami-dami rin ang makuharvest natin ngayon ng kalamansi. Dahil mataas ang kalamansi, kailangan natin ng hagdanan. Bigat. <laughs> Kailangan natin ng basket para dito natin ilagay yung ating kalamansi at yung gunting. Ayan guys, yung mga kalamansi oh. Madami na. Malalaki na to kaya kailangan ng harvestin para magkaroon na rin siya ng mga bulaklak. Guys, may mga bulaklak na siya. No, ang dami ng bulaklak. Ayan oh. Ang daming bunga. Ito pa. Daming bunga. Saka lalaki niya na guys. Oh, ang daming bunga. May ano na, oh, may hinog. Okay siya. Dito tayo sa taas. Mamaya ko na dadamputin. Ang layo, hindi ko na kayang abutin. Dahil sa malayo guys, gugupitin ko na lang. Mamaya ko na lang dadamputin. Masyadong malayo na hindi ko naabot eh. <laughs> Dito pa lang guys, oh, madami na akong nakuha. Yan oh, ang dami na. Dito pa lang sa kabila side. Tingin ko na lang layo. Ang dami na. Ayan, okay. Doon naman tayo sa kabila. Tingnan natin. Sayang to. Ito pa. Dami ko na nakuha. Sa kabila pa lang to. Ano? Mapupuno tong bucket. Mga kalahati na siya guys. Oh. Dito naman natin ilipat.
Huwag na tayo magtsinelas. Paa na lang tayo para hindi madulas. Dito, ang daming bunga. Akyat ka dito. Dali, dali. Ayan guys, oh. May hinog na. Saka ang dami na rin bulaklak. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Ang daming bulaklak. Ito naman yung mga bunga niya, oh. Yung iba maliliit pa. Yung iba naman, pwede nang kunin. Kakatuwa. Mas madami akong na-harvest ngayong kalamansi. Habang tumatagal, padami ng padami na yung bunga ng kalamansi namin. Ano? Ang dami. Siguro mga 1 kilo na to mahigit. Ang dami yan ito. Doon sa kabila, hindi ko pa nga nakukuhaan eh. <laughs> Aray ko. Aray ko. Ayan oh. Ang dami na. Doon banda, hindi ko pa nakukuhaan ng mga bunga. Eh, dito pa lang sa side, saka dito sa gitna. Eto nga, mayroon nagahulog dito. Ang dami rin. Dami kong nakuha, guys. Bukas ulit. Gabi de. Napuno yung isang bucket natin ng kalamansi. Ayan, oh. Siguro mga 2 kilo to. Mabigat din, ah. Bukas ulit. Bye-bye.